Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Nagpahayag ng suporta si Indian Foreign Minister S. Jaishankar sa kampanya ng Pilipinas na ipaglaban ang teritoryo ng ating bansa sa disputed South China Sea. Sa isang joint press conference kasama si Philippine counterpart, Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo, iginiit ni Jaishankar ang kahalagahan ng rules-based order sa loob ng naturang disputed waters. Anya, dapat sumunod ang lahat ng bansa sa desisyon ng United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Nang dahil dito, mariing idineklara ni Jaishankar ang suporta ng India sa Pilipinas. Samantala, nagpahayag rin ng Japan Ministry of Foreign Affairs ng pagkondena sa mga aktibidad ng militarisasyon sa South China Sea. Nakasaad rin sa statement ang papuri sa naging compliance ng Pilipinas sa 2016 Arbitral Award. Nagbabala ang Philippine Ports Authority o PPA sa mga pasahero sa di umano'y travel insurance scammers ngayong Semana Santa. Isiniwalat ni PPA spokesperson Eunice Samonte na mayroon ng naitalang mga biktima na umano'y nagbayad ng 500 pesos na halaga ng travel insurance sa Manila North Port Passenger Terminal. Paalala ni Samonte, kasama na ang travel insurance sa biniling ticket. Ibig sabihin, hindi na kailangan magbayad pa ng additional fees para sa insurance. Ayon pa sa spokesperson, inaasahang mararamdaman ang peak period ng Holy Week travel ngayong araw, Holy Wednesday at bukas Maundy Thursday, at 300,000 passengers per day ang dadagsa sa mga daungan sa bansa. Mahigit 1 bilyong pisong pondo ang inaprubahan ng Department of Budget and Management o DBM para sa restorasyon ng mga heritage school buildings sa bansa. Ayon sa DBM, kanilang inaprubahan ang kabuuang 1.13 billion pesos Special Allotment Release Order o SARO para sa Department of Education o DepEd na siyang mangunguna sa pagsasaayos ng mahigit 600 classrooms sa 83 heritage schools. Nakasaad din ito sa isang special provision sa 2024 national budget na nakaayon sa Republic Act 11194 o ang The Gabaldon School Buildings Conservation Act na naglalayong mapreserba ang heritage schools bilang parte ng cultural conservation ng Pilipinas. Umaabot sa mahigit 2,000 Gabaldon schoolhouses ang nasa bansa na naipatayo noong panahon ng pananakop ng mga Amerikano. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.